Pagod ako. Ang hirap mo hagilapin. Saan ka pa pupunta?
Ano, ang hirap hagilapin. Kanina pa ako dito.
Oh, gusto lang kita batiin na ano, happy day, Sari, kasi sinagot mo na ako kahapon.
Ay, oo nga pala. Baka may gift ka naman sa akin.
Felicia.
Di rin natin, oh.
Nagde-demand ka agad.
Ano?
Bawas na bawas stick ko. Bawas, bawas.
Bawas-bawas pa, Jampol.
Eh, kinuha.
Jampol, hindi na uso yan ngayon, oh.
Eh, kinuha ko lang to sa tindahan ni mama eh. Eh, ito naman yung buo. Kasi buo yung pagmamahal ko sa'yo.
Ano, Jampol? Ang dami, dalawa.
Sa akin, wala ka man lang kahit anong gift. Ano man lang yung request ko rin sa'yo kahapon.
Ano yan? Kotong? Kotong?
Hindi, hindi mo pa rin magets, Felicia.
Ano ba? Ano ba? Tingin ka, tingin ka doon.
Hindi ah. Oo.
Doon, tingin ka doon.
Hindi ba tayo makita dito?
Jampol! Nakakaya. Uy, Jampol, nahiya. <laughs> Nahiya ako, Jampol. Nahiya ako din eh. <laughs>
Naiya. Naiya.
Si Jampol, nasaan kaya? Break time lang eh. Ano ba naman yan? Baka nung oras pa pumunta yun. Hindi ko pa siya matext.
Felicia, pasensya, pasensya, sobra talaga. Ano ko, nagpaalam lang ako na break time rin namin, nakakain lang ako sa kantin. Pasensya, Felicia.
Huwag mo hawakan. Ang oras na, Jampol.
Pagod ako. Ang hirap mo hagilapin, saan ka pa pupunta?
Ano, ang hirap gagilapin. Kanina pa ako dito. Jampol naman.
Hinanap kita eh, wala ka sa room niyo, sumilip pa nga ako, tinanong kita sa mga tropa mo eh.
Wala akong pambili ng sari. Paano pag mamaya anong oras ako umuwi?
Pasensya na, Felicia.
Tara na, doon na tayo. Ano ba yun? Ano bang problema? Ano bang gagawin natin, Jampol? Ilang minuto lang yung break time namin. Pag makita tayo dito ni ma'am, naku, yari talaga. Yari ako. Jampol.
Eh, yun nga eh. Eh, saan ka ba kasi tumakbo? Eh, hinabol kita eh.
Tumakbo. Hinabol. Kanina pa ako doon, Jampol, oh.
Hindi, gusto ko lang kita batiin na ano, nahihiya ako, Felicia.
Ano ba yun? Ano meron?
Nahihiya ako, gusto lang kita batiin na ano, happy day, Sari, kasi sinagot mo na ako kahapon.
Ay, oo nga pala. De Desari pala natin.
Happy day, Sari, Felicia.
Baka may gift ka naman sa akin. Desari natin, oh.
Nagde-demand ka agad.
Ano?
Wala. Oo naman, binilan kita ng paborito mo.
Ano yan? Pwede pumikit ako?
Pikit ka. Pikit ka ha. Pikit ka lang ha.
Sige.
Tsak na magugustuhan mo to, Felicia.
Ano yan? Dilat na ako?
Ano, di ba? Naririnig mo?
Ay, ano yan?
Naririnig.
iPhone, iPhone sixteen Pro Max?
Uy, wala pa.
Ay, wala pa ba?
Wala pa yun.
Ano ba yan?
Dilat ka. Bawas na bawas stick ko. Bawas, bawas.
Bawas-bawas pa, Jampol.
Eh, kinuha.
Jampol, hindi na uso yan ngayon, oh.
Eh, kinuha ko lang to sa tindahan ni mama eh. Eh,
Yun na, akin na.
Akin na.
Hindi ka man lang natuwa.
Baka binigay mo pa to sa kabit mo. May kabit ka na, no?
Hindi! Kaya bawas, hindi!
Siguro yung Brittany talaga to, no?
Hindi, ano yan? Paninda ni mama yan.
Ayoko niyan. Ayoko na niyan. Ayoko na niyan.
Sige na!
Sige, akin na lang to.
Kasi, di ba, ayan, kulang.
Oo, kulang. Ilan ang braso na lang to, oh.
Kulang man yan, ito naman yung buo. Kasi buo yung pagmamahal ko sa'yo.
Ano, Jampol? Ang dami, dalawa.
Sa akin, wala ka man lang kahit anong gift. Or kahit ano man lang.
Wala. Ay, sorry nalaglag, Jampol. Wait lang. Kukunin ko lang.
Hindi mo man lang iningatan.
Nalaglag siya. Ay, sorry, nalaglag eh. Nalaglag ako sa'yo. <laughs> Parang gusto mo ako banata na.
Hindi naman, Felicia. Um, happy day, Sari. Sana kahit ako meron din.
Sana magka...
Kahit, kahit.
Ako na, ito naman. Sana magka... Call C S tayo. Call sign kung baga.
Eh, ano bang gusto mo?
Gusto ko yung palagi nating maaalala.
Eh, ikaw, kung ano yung suggestion mo, okay na ako dun. Pero bago yun, di ba binigyan kita niyan?
Oo.
Sana man lang yung request ko rin sa'yo kahapon.
Ano yan? Kotong? Kotong? Ano ba?
Hindi, hindi mo pa rin magets, Felicia.
Ano ba?
Kiss.
Kiss?
Hmm. Hindi naman tayo makikita ng daddy mo dito eh. At saka ano eh.
Una, ito na. Tingin ka, tingin ka doon.
Hindi ah. Oo.
Doon, tingin ka doon.
Hindi ba tayo makita dito?
Jampol! Nahiya ako.
Ako din, nakakahiya.
Uy, Jampol, nahiya. <laughs> Nahiya ako, Jampol. Nahiya.
Ako din eh.
<laughs>
Naiya. Naiya. Kinilig kasi ako. Kinilig.
Tabi-tabi po. <laughs> Jampol, nabasa ako.
Kinilig kasi ako, Felicia.
Jampol, may naisip na akong tawagan natin.
Ano, Felicia?
Para lagi mo maalala, babe or be. Tatawagin kita, be.
Ang pinaka-suggestion ko lang, Bay.
Anong be?
Bay.
Baby, baby, oh.
<laughs>
Kanta ni Justin Bieber yun, Jampol eh.
Hindi, Bay. Gusto ko lang yung medyo classic siya pakinggan, Bay. Kasi yung Bay, marami na nun. Baka kung sino-sino tinatawag mo na Bay.
Ako pa talaga paghihinalaan mo. Baka ikaw yun, oh. Jampol, alam mo namang high school crush ka sa school natin eh.
Eh, kahit naman marami nagkakagusto sa akin dito sa school natin, ikaw pa rin yung pipiliin ko.
<laughs> Sweet. O tara na, Jampol, baka makita.
Oh, sakto rin.
Si... Si...
Yari, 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 yari.
Si Papa! Sige na, magtago ka na dun.
Saan ako dadaan?
Dito na, dito na. Bilisan mo na. Sige na.
Magpapanggap na lang ako ng puno. Sige na, sige na.
O, sige na. Sige na. Susundin ako ni Papa eh.